Kasi umikot din ako sa kay mga anak. Yun yung ano, anak ko, mga na, na doon ako panalo ng mga tao ko, talagang ano na, preparation talaga sa ano, tuloy. Nandun na sila lahat. At ang last is nandun ang open na buong Pilipinas, pambira sa
Pero tayo po sa Master Show, eh open po tayo. Uh, katulad ngayon, uh, wala namang online, uh, W C C, open na po kami. Uh, support for committee. But we're hoping na mabalik din yung online. Uh, sa, lalo-lalo na sa ating bago na P C C S, si P B B M, sana tayo mabigyan ng pagkakataon para lalo sumigla po ulit yung industriya ng sabong.
Tama yun, sir. Kasi nung umikot din ako part ng Visayas, namamahagi ng manok, yung mga medyo kita, talagang gusto talaga nilang sumali sa M B C kasi maganda yung ano eh, premyo. So at least yung mga association din doon parang ano eh, ah, pagdating sa G A P, ano eh, lahat pumapasok. Walang ano, walang association kasi committee yung dumating doon sa amin.
So nabuo, nabuo yung uh, iba't ibang asosasyon, nagkaisa po para sa G A P.
Nabuo.
Kasi ito naman po ang hangarin natin sa ating uh, organisasyon. Kasi really mag-adjust tayo kung ano po yung bagay na gawin na makatulong po sa industriya o lalo in that particular area. Kahit tatlo ang asosasyon po dyan, apat, lima, importante makausap yung lahat ng asosasyon na yun. Dahil isa lang naman po ang hangarin natin na magkaroon tayo ng itong uh, Master Breeders' Cup or M B C. Um, katulad ng sinabi ko kanina, Doki, uh, nung araw, dalawa lang, local at national. Pero ngayon may apat pa po na pagkakataon ang ating mga magsasabong or mga breeders na sumali po sa ating Master Breeders' Cup. Ito po, katulad ng sinabi ko kanina, every dati, dalawa lang, isa lang ang chance mo mag-champion, pero ngayon ginawa na po ng apat ang Master Breeders' Cup sa organisasyon po natin sa G A P.
Ang champion pala, hindi dalawa, apat na champion.
Apat na.
So, ang ganda ng unang umpisa ng talakayan namin ni Sir. So, ito, ang tabayanan ko, bayan sa meron, schedule ng M B C. Uh, elimination, semifinals, saka yung final. Sa ating pagbabalik, more with Sir Eddie Bong.